Good morning guys, good morning. So, actually, tanghali na at saka hapon na. So, bali kagigising ko lang dahil galing ako sa night shift. Panggabi yung uh, trabaho namin. So, anyway, kagigising ko lang. So, bali dumating ako ng bahay kanina mga around four thirty na ng umaga. At uh, hindi naman tayo makatulog kagad dahil pagod galing na uh, trabaho. Nagpahinga at uh, nakatulog ako mga around five thirty na rin. Maganda yung panahon ngayon. Medyo maginaw na mainit, naghahalong ano, naghahalong uh, naghahalong ginaw at uh, init. So nandito ako sa ano, sa outside terrace ng aming area. At uh, tulad nga ng sabi ko, katatapos ko lang kumain ng uh, pananghalian, kasama na yung hapunan bago tayo uh, gumayak papuntang uh, trabaho. Siguro mga uh, half an hour maliligo na tayo at uh, punta tayo sa trabaho. So papakita ko sa inyo yung weather dito at saka yung area. Yung weather macloudy na maaraw pero maginaw. So anyway, malapit na yung uh, summer, pero napakaiksi ng summer dito. Minsan three months lang, minsan wala pa nga. So ayan, tingnan niyo yung paligid na sa ano. Nandito kami sa harap ng uh, playground. Ayan. Ayan. So yan yung uh, playground sa tapat ng aming area. So bali may public uh, swimming pool doon. Pag summer binubuksan yan. Yan, public swimming pool. So ito naman yung park. Ayan, pwede kayo dyan mag uh, diyan kami nag-ano, namamasyal, lakad-lakad pag summer. Naglalaro ng uh, badminton. At saka very busy yan kapag summer. O ngayon nga, kahit maginaw wala eh, may naglalaro doon, oh. Ayun. Playground.
Doon sa bandang area doon, may soccer uh, playground. So kahit mga alas dose, alas onse, may naglalaro pa rin dyan. So ito, katapat namin yung uh, police station here. Ayan. Yung superstore nandyan. So lalakarin lang kapag medyo kailangan mo ng uh, pangulam, punta ka lang dyan, superstore. So yung mall, andun sa bandang kaliwa. So pag pumasok ako ng bahay, nandun sa kabilang area, makikita natin. Ito, ongoing pa rin yung construction. Ayan, may crane dyan. Parang uh, busy-busy sila. Ayan o. Oh. Crane. Alright. Okay guys. So shout out sa inyong lahat.